Ang nilalaman ng ating video.
Se apagó todo.
Why are you following me?
Uh,
And this is locked. It cannot be opened.
Can't open it. What a mess.
Mula sa motorcycle driver na bigla na lamang naglaho na parang bula, ang nakitang multo sa isang abandonadong bahay sa loob ng gubat sa Japan, masamang espiritu na nakatalukbong ng kulay itim na tela sa isang haunted house hanggang sa aswang sa highway, naririto ang pitong video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video na ito na nag-viral sa Facebook mula kay Ahmed Shah, na kung saan, ay makikita na habang nasa highway ang motorcycle rider na ito, ay bigla na lamang may mangyayaring kababalaghan dahilan upang ma-curious ang mga viewers hinggil sa kanilang napanood na video na ito. Sa una ay mapapansing normal lamang ang lahat, hanggang mangyari ang di inaasahang kaganapang ito. Makikita sa video na matapos maka-overtake ang lalaking rider, ay ito ang susunod na mangyayari. Maya-maya pa ay makikita sa video ang pag-appear ng motorcycle subalit wala na itong driver. Matapos itong mag-viral ay agad itong inulan ng samot-saring komento hinggil sa pangyayaring ito. May nagsasabi na binihag ng mga alien ang nasabing rider kaya bigla na lamang itong naglaho na parang bula habang nagdra-drive. May nagsasabi din naman na ito ay bunga ng glitch in the system. Kayo, ano naman ang inyong opinyon kung ano ang dahilan ng biglang pagkawala ng lalaking rider na ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito ay nagmula sa bansang Japan, na kung saan ang ghost hunter na ito matapos mag-explore sa isang abandonadong bahay sa loob ng kagubatan, ay bigla na lamang may nahagip ang kamera nito ng isang nakakatakot at nakakakilabot na nilalang. Panoorin ninyong mabuti.
Noong una ay hindi nito alam na may nakuhanan na pala ang kanyang camera ng isang nilalang, subalit pag-uwi nito ng kanyang bahay, nang kanya nang nire-review ang nasabing video footage, ay tsaka pa lamang nito nalaman na may nahagip na pala ang kanyang camera ng isang nilalang. Matapos itong mag-viral ay agad itong inulan ng sari-saring komento. May nagsasabi na isa itong multo, may nagsasabi din na maaaring isa lamang itong homeless na tao. Naniniwala naman ang uploader na isa itong espiritu ng maaaring dating nakatira sa bahay na iyon. Ang lalaki namang ito matapos makaranas ng mga misteryo at kababalaghan sa kanyang bahay, ay sinasabi nito na ang kanyang tinitirhang tahanan ay isang haunted house. Kaya naman nagsasagawa ito ng sarili niyang investigasyon upang masolusyonan ang kanyang nararanasang kababalaghan. Subalit sa kanyang pag-iimbestiga ay bigla na lamang itong nakakita ng isang nakakakilabot na nilalang sa mismong loob ng kanyang bahay. Panoorin ninyong mabuti.
It is three thirty in the night, and I am hearing very strange noises. The most disturbing of all is the bathroom light. It's on, and there's no one around. There's nothing. I'm going to turn it off because Anita's giving me a...
There's chaos come.
In the real deep. Look closely at the background.
There is no one left.
There it is.
But why? If the garment disappears, my mother. We never...
What the heck?
Yesterday, I was hearing very strange noises above my apartment and decided to record it.
See you.
Thanks for watching.
And this is locked. It cannot be opened.
The
Can't open it. What a mess. Hey, I'm out of here.
A while ago my power went out and I have been hearing very strange noises outside. I lit some candles, but I'm already scared to go out because the noises have already gotten worse. There's someone standing. There's someone standing. What do you want? His face looks pale. His face looks pale. Who are you? Please leave me alone. Leave me alone.
you.
There's nothing, there's nothing, there's nothing, there's nothing.
Makikita sa video ang isang nakakatakot na nilalang na nasa isang sulok ng kanyang bahay na animoy nakatitig sa uploader na ito. Subalit ng kanyang buksan ang ilaw ay bigla na lamang itong naglaho na parang bula. Subalit ng kanyang patayin muli ang ilaw ay bigla na lamang uli itong lumabas. Nang umakyat naman siya sa taas ng kanyang bahay upang tingnan ang mga nakakatakot na bulong ng mga tao na kanyang naririnig, dito ay bigla na lamang bumukas ang pintuan ng taas ng kanyang bahay na mag-isa. Dito ay makikita din ang pagdungaw ng isang nilalang sa nasabing pintuan na bigla na lamang nawala ng papalapit na ang uploader na ito. Nang kanya naman itong hinanap ay wala naman siyang nakita na kahit sino o ano dito. Makalipas naman ang ilang araw, habang ito ay natutulog ay bigla na lamang itong nagising dahil sa kakaibang ingay niyang naririnig na nagmumula sa living room. Dito ay laking gulat niya sa kanyang nakitang nilalang na nakatalukbong ng telang itim sa buo nitong katawan. Nang tanggalin naman niya ang nasabing tela, dito ay laking takot niya nang wala namang tao o nilalang ang nasa loob nito. Matapos itong mag-viral sa TikTok, ay marami ang nagsasabi na maaaring isa itong demonyo o masamang espiritu na namamahay sa kanyang tahanan. May nagsasabi din na nararapat lamang na pabendisyonan aga niya ang kanyang bahay dahil isa itong haunted house. Isang madaling araw ng alas dos habang nagla-livestream si Daniel Palomino at naglalakad sa isang plaza noong September twenty-eight, twenty twenty-three, dahil na rin sa request ng kanyang mga viewers na mag-explore sa plaza na ito, na pinaniniwalaan na isang haunted building, ay bigla na lamang itong may may record na hindi inaasahang pangyayari. Noong una ay normal lamang ang lahat sa kanyang pagpasok sa lugar na ito, subalit maya-maya pa, ay ito ang susunod na nakakakilabot na mangyayari.
Me sale ese efecto.
Gente, huele a quemado. Gente, huele a quemado. Mm, huele a quemado, no sé si...
Habang nagtotour si Daniel sa loob ng nasabing plaza, dito ay bigla na lamang siyang nakaamoy ng animoy nasusunog na bagay kaya naman agad niya itong hinanap. Subalit makalipas lamang ang ilang sandali, dito ay nakabasa siya ng isang comment sa isa niyang viewer sa kanyang livestream.
No me digan, dicen, la, dicen la leyenda que hay niños que juegan hasta tarde en la resi. En el Casino Garden que está abajo hubo un incendio y murieron personas. No, no, no te...
Dito ay sinabi ng isang viewer ang hinggil sa history ng nasabing plaza, na ayon sa isang viewer, may dating kasino dito na kung saan ay marami ang namatay dahil sa sunog na nangyari dito. Dahil dito, si Daniel ay agad umalis sa lugar matapos malaman nito na maaaring ang kanyang naamoy na sunog ay konektado sa dating naganap na sunog sa nasabing lugar. Dito ay naisipan ni Daniel na lisanin na lamang ang lugar matapos nitong malaman ang nangyari, subalit sa kanyang paglalakad ay may hindi inaasahang nakakakilabot na mangyayari.
Oye, ¿qué es eso?
Panoorin ninyong mabuti.
¿Qué? O, o es un diente, o es un gato. ¿Qué mierda es eso, weón? O sea, que se acerca, huevón. ¿Qué chucha es eso? Oye, me acerco, me acerco. Ni cagando, voy a grabar algo. Oye, ¿qué chucha es eso? Está que camina, huevón. Está que camina, está que camina. Está que...
Dito ay nakakita siya ng isang maliit na nilalang na papalapit sa kanya. Noong una ay inakala niya na isa lamang itong pusa, subalit ayon kay Daniel, isa itong nilalang na maliit pa sa isang bata. Dahil sa kanyang takot ay agad na lamang itong lumayo sa nasabing lugar at humanap na lamang ng ibang daan upang makalabas, subalit sa kanyang paglalakad, lingid sa kanyang kaalaman ay ito naman ang susunod na nakakakilabot na mangyayari.
Está acá muy oscuro, huevón. Gente. ¿Qué pasó? Gente, se apagó todo.
Dito ay nakakita siya ng toy na ayon kay Daniel. Marahil ito ang nakita niyang nilalang na naglalakad sa hallway na kanyang dinaanan. Subalit maya-maya pa, ay bigla na lamang lumabas ang isang dark figure mula sa likod ng hagdanan na malapit lamang sa kinaroroonan ng nasabing laruan sa hagdanan. Ang nakakakilabot na pangyayaring ito ay nasaksihan sa livestream ng kanyang manunood. Magpahanggang sa ngayon ay wala pa rin update video si Daniel hinggil sa kababalaghang nangyaring ito sa kanya. Si Jordan, isang paranormal investigator, matapos ang mga isinasagawang investigasyon sa mga haunted places na kanyang isinasagawa, dito ay sinasabi niya na maaaring sinusundan siya ng mga nilalang na kanyang nakakasalamuha sa iba't ibang haunted na lugar na kanyang napupuntahan. Dito ay palagi siyang nakakaranas ng mga kababalaghan sa kanyang bahay at palagi din siyang nakakaranas ng sleep paralysis. Dito ay kanyang nakikita sa kanyang panaginip ang isang babae na may mahabang buhok na laging sumusunod sa kanya. Isang gabi habang nag-iisa, ay bigla na lamang may nakuhanan ng kanyang C C T V camera ng isang kababalaghan hinggil sa ikinilos ng kanyang alagang aso. Panoorin ninyong mabuti.
What's wrong? Something there? What the fuck? Is this what's going on?
Dito ay animoy may nararamdamang kakaiba ang kanyang aso sa paligid, na kinumpirm naman ito ng E V P. Makalipas lamang ang ilang sandali, ay ito naman ang susunod na mangyayari.
Why are you following me? Who are you? Who are you?
Ayon sa mga viewers, maaaring ang nilalang na na-encounter ni Jordan sa kanyang bahay ay mga kaluluwa na sumunod sa kanya matapos nitong pumunta sa kanyang pinupuntahang mga haunted na lugar. Dahil sa takot ni Jordan ay agad itong lumabas ng bahay. Ayon din sa mga viewers, ang nakita niyang nilalang na dumungaw at ang nangyaring kababalaghan sa kanyang C R, ay maaaring iisa na nilalang lamang ang may kagagawan. Kayo, ano naman ang masasabi nyo dito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito na nag-viral sa internet, na kung saan habang nasa loob ng kanyang sasakyan at nag-i-stroll ang lalaking ito sa isang kinatatakutang lugar na ito, ay bigla na lamang itong nakakita ng isang nilalang sa gilid ng highway na ito. Pinaniniwalaan din na ang nasabing highway na ito ay palaging pinagpapakitaan ng mga multo at aswang. Makikita sa video ang misteryosong nakatayong nilalang na nasa gilid ng kalsada. Ayon sa uploader, may kakaiba at nakakatakot itong itsura. Ang nasabing lugar ay madalas pagpakitaan ng mga nakakatakot na nilalang habang may naglalakad ditong mga tao at mga sasakyan. May nagsasabing mga viewers na isa itong aswang, may nagsasabi din na isa itong multo. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.